Gusto kong maggulay uli ng aking talbos. Tingnan nyo. May mga nakuha na ako. Dadagdagan ko pa. Mas maganda yung dahon nila dito kaysa yung nasa garden. Ayan. May ano yan dyan. May unod. Naglabas na. Ewan ko dito sa isa. Siguro meron din kasi yung tingnan nyo naka-umbok yan. Umuumbok. Continue ko, maggugulay tayo. Sobrang hangin ngayon. Tanggalin natin yung mga okra. Ayan. Tanggalan natin ang isa para hindi ma... Ayan, tinanggalan ko ng isa. Tapos, kuha tayo dito. Ang sarap ng feeling kapag ganito yung pag magluluto ka tapos kukuha ka lang. <laughs> Ang ganda, ang sarap ng feeling. Napaka-fresh ng gulay mo. Tanggalan ko ng isa, meron pa ako doon sa loob. Tingnan nyo, nag-ano na siya. Pandagdag natin. Kuha tayo ng sili. Ayan. Pepperoncini. Tanim to ni mami yan. Madami pa ang bunga, tingnan nyo. So kapag nagtaglamig, pwede natin dalhin to sa loob. So kuha tayo ng dalawa, yung hinog na. Nahihinog na. Tanggalin natin to. Magdidilaw lang din to eh. Tingnan nyo, nawala na dito. Nagdilaw. Tanggalin natin yan. Isa pa. Ayan.
Dahon ng sili. So, ayan, mga lalabs. Tingnan. Fresh from the garden. Din yung garlic and onion natin is from garden also. Alright, let's start. Oh, meron pa akong tomato dito na harvest. Gamitin din natin yan. Start.
So,
What?
are you cooking right now?
Yeah, why?
I'll take a shower and then I'll leave this page up so you can look at it later.
Alright. A little bit of olive oil. So all our vegetables is from the garden. Organic. Hindi tayo gumamit ng kahit anong fertilizer. Just planted it and then grow and then harvest and then cook it up. <laughs> So yeah, mga lalabs. Galing sa garden natin yung mga gulay, lahat na gagamitin natin, including the garlic and onions. So, yung the best feeling kapag magluluto ka, tapos kukuha ka lang sa inyong bakuran, yun ang pinaka the best feeling. Alright. Onions. So, this is like late lunch. Mahilig kami sa late lunch kasi mga late nang gumigising. Ay, si Kamara parating na. Si Habi anong oras nang nagising? Mga maybe 10. 2 p.m. na. And then Kamara is almost home. Mga 3:25 or 30, andito na yan siya. So, I need to prepare food bago siya dumating. Simpleng ano lang to. Simpleng luto na pasasarapin. <laughs> Gusto ko mag-juice yung tomato, so takpan muna natin para maluto siya. Ayan, check na natin.
Pwede na yan. Ayan na siya. Maganda yung hinog na hinog kasi nagju-juice talaga siya. Juice. Alright, okay na yan. So, ilagay natin yung ating meatballs. Ang meatballs na ito, ginawa lang namin ni Kamara. Yung ground pork, fresh ground pork to na tira ko nung gumawa ako ng lumpia. Naubusan ako ng wrapper. So, ginawa ko na lang meatballs. So, ang nandyan sa meatballs, carrots, onions, and garlic. Ayan. So, paanuhin muna natin siya dyan. Simpleng pagkain lang to na pasasarapin natin. So, naisipan ko lang. Then, takpan natin para maluto agad. Ayan. Lagyan natin ng hot water para maluto. Siguro okay lang sabaw na yan. Gagawa tayo ng soup, mga lalab. The secret <laughs> fish sauce. So, lagyan natin. Para kung gagamit kayo ng fish sauce, mga lalabs. Wala, parang madami yata ito. Ilagay nyo ng maaga. Tinapon ko yung iba sa sink. Parang madami. Ilagay nyo ng maaga para makuluan siya. Para maluto talaga. Ayan, so lutuin natin yung ating meatballs bago natin i-add yung ating ibang ingredients. Ayan, so andito yung pork chop natin. I-broil lang natin yan. Ayan. Kulong-kulo na siya. Whoops. Parang kailangan kong magdagdag ng tubig dito. Dagdag ako ng konti. Konti pa kasi frozen yung meatballs natin. Gagawa tayo ng sabaw, mga lalabs. So, hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo dyan. Look at that meatballs. So pretty. Looks so good. Alright, so hayaan muna natin siya dyan na kumulo. Ew, I guess luto na to. Sobrang bango niya.
Meron pa akong tahong dito. Ilagay natin. So, seafood with meatballs to mga lalabs na sabaw. Ayan, looking good. And this one. <laughs> Ito yung gagawin nating sabaw. Isa lang yung lalagay ko. Diba? Ito lang naman yung sasabawin natin. Lagay natin to. Yung seasoning ng noodles. Dagdag ground pepper. And then Knorr. Ooh. So, hindi masyado yung ano, tama lang yata yung ano, perfect ano yung ano natin, noodles. Tingnan natin. Magdagdag tayo nito. Fish sauce. Pampaalat. Looking good. Alright. Lagay na natin tong malunggay or moringa para maluto siya. Simot talaga. Oh, perfect lang yung ano natin, noodles. Para sa dalawa to. Iba lang yung food ko. So, ilagay na natin to. And then itong dahon, ano to? Bell pepper. And yung shrimp natin. Ilagay na din natin. Madali maluto yung shrimp. So, ito na yun lahat ng ingredients natin.
Parang madami yung sabaw. <laughs> Diyan na yung pepper. Tikim again. It's yummy, it's tasty. Lutuin lang natin yung gulay. Yung shrimp, madali maluto yan. Huwag natin i-overcook kasi nagiging chewy siya. Ayaw ni Kamara. Luto na to. So, ayan na yung soup natin. Meatballs, shrimp, meatballs na ginawa ko, shrimp, tapos may tahong pa rin dyan. So, yan na nga. Then, vegetables all from the garden. And I am cooking my food. Sweet potato. So, iha-half cook ko siya. Ewan ko kung kumain yung dalawa dito, <laughs> pero hindi pa yan sila tumikim. So, ako lang kumakain ito. We'll see. I-half cook ko lang siya. Ito na yung kamote natin. Dahon ng kamote, sweet potato, tomato, and onion. Tada!
Lulu. Quiet.
This is the salad of Philippines. The favorite lemon lime. Pwede yan. Alright, so it is cooked. It's done. May okra pa ako dyan.
Gonna eat my
And here is my rice. It's already cooked. Ayan, so kain na tayo.